Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito tayo sa Manila Baywalk Dolomite Beach sa Phase 2 mga kabayan. Ito yung linilinis nila ngayon. Talagang ginagamitan na ng kalaykay mga kabayan dahil ang daming maliliit na basura dito. Oh, kung makita nyo, talagang ano na sila mga kabayan. Umpisa natin dito. Ayan. Ayan oh, napakalinis na oh. Bumabalik na talaga sa dating ganda itong Manila Baywalk Dolomite Beach. Saka napakalinaw na rin yung tubig dito mga kabayan. Kung makikita nyo, parang crystal na. Pero hindi pa pwedeng paliguan dahil mataas pa yung coliform daw ito. Ayan mga kabayan. Kahit na lumabas yung ano mga kabayan, yung mga graysan sa ibang parte itong ano, ay maganda pa rin naman tignan. Mas lalo sana kung puro dolomite sa inyo makikita mo. Pero pag kita nyo yung mga gray, makikita nyo na rin na kalat-kalat na yung mga bayan. Ayan. So, yung phase 1 mga kabayan, yan yung phase 1. Wala na tayong nakikitang ano dyan, yung mga lumulutang na basura talaga naman na ano, nalinis na dyan. Napakalinis na. At pag ano mga kabayan, sigurado wala na tayong makitang ano. Pero sabi nila may bagyo daw, parating ang bagyo, ewan ko lang. Kasi mayroon tayong natatanaw pala diyan ng mga water lily naman sa gitna mga kabayan. I-focus natin dyan, no? Ayan, mga water lily. Ayan. Ang daming water lily pala sa gitna. Ayan. Dito sa ano, yung mga plastic na mga basura dito mga kabayan ay wala nang nakikita nga lumulutang. Oh, yan. Punta tayo dun sa ano mga kabayan, pinakadulo nito. Tara na, samahan niyo ako.
Linis na oh. Diyan na lang mga kabayan, yung mga ano dyan, yung mga maliliit lang na basura ang ano, medyo mahirap kasi yan, oh. Kailangan talagang kalaykay na talagang ano, maliit lang yung space yung sa ano, bawat pinaka ano niya para matanggal yung maliliit na basura. Sa bagay, sa dami ng maglilinis ngayon ay sigurado baka matapos na nila ito mga kabayan. Ayan, oh. Yung mga yan kasi mahirap mga kabayan, yung mga ganyan na basura, yung maliliit na plastic, styrofoam, kung ano-ano pang anik-anik dyan mga kabayan, kaya yun ang mahirap. Buti na lang at masinop sila nga maglilinis dito, kaya ano, katulad sa ibang bansa sana ng ano, may panglinis sila ng makina mga kabayan, sigurado. Tapos na yan. Kaso lang wala naman tayong ganun dito sa Pilipinas. Yun ang ano, nagpapapangit ngayon sa Dolomite Sand mga kabayan, no? Ano, kinakalaykay ni Sir yung ano, para lumabas lang yung mga basurang maliliit. Kaya hanggang doon sa ano, baka abot pa sila doon sa phase 3 mga kabayan yan. Yung mayroong ano doon, yung sa boundary ng phase 3 saka phase 2. Medyo may mga basura pa doon mga kabayan. Yun. Kung sunod lang na dalawang araw na ganito karami ng maglilinis, ay sigurado maano to, matatapos na to mga kabayan. Ayan. Yan, silipin naman natin dito banda mga kabayan sa ano.
Dito ang kapal ng ano dito mga kabayan, no? Dolomite sand. Ito banda. Kaso lang itong ano, medyo nakasira ng ganda nito kasi mayroong ano dito, yung nasagsag na ano, excuse me po, yung truss boom, natanggal na yung ano, styrofoam, kaya ganyan na. So yun na, balot na lang. Ito yung iniwan ni ano, ni Bagyong Egay mga kabayan, sinadsad dito yung malaking truss boom. Oh, ayan oh, pati ano ng electric fan, yan ang pinangano nila sa mga maliliit na basura. Pwede rin yun mga kabayan, ha, mas maano pa yun. Kasi parang ano, ini-screen mo rin, ha. Ayan. Ayan.
Pag nakuha na yan na oo, bay, talaga ano na to. Ay, may galap shoutout kay Sir DC. Idol fans, big love shout out.
Ayan mga kabayan, ito na yung latest update dito sa Manila Baywalk Dolomite Beach. At shoutout nga pala sa lahat ng OFW, mga immigrants sa ibang bansa. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout din sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang sumuporta mga kabayan. Shoutout din sa lahat ng viewers, mga nagla-like. Ayan, shoutout din kay Maman, kay Dol Pablito, kay Mr. Gapito, kay Camilo. Ayan, Camilo, may mega shoutout sa iyo, idol. At kay Kadeop. Ayan. Shoutout din kay Ma'am Eros Molina at kay Ma'am Roperos. Ayan. Shoutout din kay Ate Lynn, kay Kuya Iyo, kay Kuya Rick, sa aking misis. Mega mega shoutout sa inyong lahat. At pagpalain tayo ng Diyos. Ingat kayo palagi. God bless us all. Bye.
Sige, bye. Ikot lang yung ano rito ngayon ah.